Relax lang muna, Mr. Gatchalian. Alam ko ngayon, nagpapaganda lalaki ka dahil tatakbo kang muli. Pero wag ganyan, no? Wag mo saklawan yung bagay na hindi saklaw, dapat saklawan ng isang mambabatas.
Kayo rin ho ba ay sang-ayon sa mungkahing gawing 3 taon na lang ang kolehiyo sa Pilipinas? Kaugnay po ito sa unang panukalang batas na inihain po ni Senator Win Gatchalian sa pagbubukas po ng 20th Congress ay maaring matapos na sa loob ng 3 taon ang pag-aaral sa kolehiyo na nakatutok po sa specialization. Layunin daw nitong 3-year College Education Act na bigyan ang Commission on Higher Education ng kapangyarihang pahintulutan ang mga programa sa kolehiyo na hindi lalagpas po sa 3 taon. Ano ho ba ang masasabi ninyo?
I think that does not require any legislation. Kasi may mga ano eh, may mga tuntunin ang Department of Education, ang Commission on Higher Education, that rightfully belongs to them, no? And administratively, they can do that. As a matter of fact, yung kung ikaw estudyante, ubod ka ng galing, no? Eh pwede ka namang anong tawag niyan? May tawag sila, maka-jump ka, no, to the next level. In fact, you can be a lawyer in less than 3 years if you're really that good, no? Kung talagang brilliant ka, genius ka. So hindi kailangan ng ano, hindi kailangan ng isabatas yan. Alam mo, yan ang problema sa ibang mambabatas natin. Masyado silang maraming iniisip na hindi naman dapat pinag-iisipan pa dahil nandiyan na yan, no? Kasi ganoon yun eh. Pag nag-iisip ka ng kung ano-ano, hindi mo pinag-aaralan mabuti, lalabas bobo ka eh. Oo. Eh, hindi na pinakikialaman yan. Kayang-kaya ng CHED yan. They can issue policies, administrative orders that can guide schools, colleges, and universities on how to conduct. Number one, hindi mo naman pwedeng ano eh, hindi mo na pwedeng saklawan yan dahil nag-evolve, nagbabago ang takbo ng panahon. Like for example, Bachelor of Arts. It can be achieved in 3 years or less, no? Although the baccalaureate curriculum is 4 years. Ganon din sa College of Engineering and Architecture. Architecture can be 5 years, no? Yun ang frame. But if you have a brilliant student, a genius, a mathematician, eh, pwede mo naman siyang irampa, no? At ginagawa yan, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Ang anong sinasabi natin? Ang sinasabi natin, sir, yung mga bagay-bagay na ganyan, huwag niyo na hong pakialaman because you do not have the expertise. Secondly, the law that created those offices are already equipped with their ano, meron silang, kaya nga may board yan, collegial ano yan eh, para mag-decide on policies. Kasi yan ang problema. Halimbawa, pagka Pinayagan niya ganyan. What will prevent a situation where a lawmaker magpapabilib lang dahil tatakbo for re-election, sasabihin niya na, hindi, kinakailangan tuition natin yearly magtaas ng ganito. Hindi naman pwede dahil may patakaran ng CHED on how to grant tuition fee increases. No? Right now, their basis is, anong tawag nito? The obtaining, anong tawag nito? Yung percentum, no? Percentages ng gastusin o bilihin. So kung 3% lang yon, 3% na ang pwede. Eh pag sinabi ng isang mambabatas, hindi, gusto namin 10%. Wala yan, counterproductive yan at hindi pwede ipatupad. So ang sinasabi natin, siguro, relax lang muna Mr. Gatchalian. Alam ko ngayon, nagpapaganda lalaki ka dahil tatakbo kang muli. Pero wag ganyan, no? Wag mo saklawan yung bagay na hindi saklaw, dapat saklawan ng isang mambabatas. Oo.
Alright. Yan, sir.
Ang dami pwedeng gawin eh.
Opo, opo.
Pwede nilang i-review yung ating immigration law, ang ating land transportation code. Not on this. Marami na kayong pinalahura sa education. Huwag niyo nang dagdagan pa.
Oo. Meron ngang mga colleges din na kinikredit na yung senior high, di ba? Yung mga dumaan sa senior high, tapos pagdating ng college, nababawasan na.
Correct.
Kasi lahat ng nandoon sa senior high, mga subjects nila, ay nakakredit na.
Totoo.
Parang first year na, parang ganon.
Oo, ang dapat nilang, alam mo ako, payo ko kay Mr. Win Gatchalian, tingnan nilang mabuti yung kanilang sa budget. Ngayon, magsasubmit ng budget ang Malacanang, no? Tingnan nila dahil nawala yan nung nakaraan eh. Yung support na sa scholarship sa college, no? Na dapat imbis na dagdagan nila, binawasan nila, pinasukan ng politika. No, yan ang kanilang asikasuhin. Yun lang, Jade.